Hey guys, welcome to my channel. So, a few hours ago, nagkaroon ng ano no, ng kaguluhan sa internet. Okay, so specifically, ito pa, ito natin. thirty, uh, eleven thirty p m Philippine time, all Facebook and Instagram users experience an automatic logout. The world wonders for fifty minutes, and at twelve twenty, the aforementioned platform resumed. So, nangyari yan kanina. So, gabi sa Pilipinas, dito tanghali. Nagbabike kami niyan eh. And then pagbalik na namin, tapos namin magbike, yun, nagtry din ako mag-login, yun nga, naka-log out. Actually, yung isa kong phone, hindi pa rin nakaka-login sa ano eh. Teka, pakita ko lang ah. Okay, hindi ito. Ay, ito, ito pala ginagamit kong video. Okay, so isa kong phone, hindi pa rin nakaka-login sa Messenger. So, yung Facebook, Messenger, tsaka Instagram, yung Meta na platform. Okay? Um, pakita ko lang to isang ni-research ko. No? Si Elon Musk, tinotroll niya yung ano, yung Meta, no? Sabi niya, Elon Musk pokes fun at Meta after Instagram, Facebook face global outage. Okay? Yung X hindi ano, hindi nagka-problema. Hindi nagka-problema yung X or Twitter. Pero yun nga, yung Meta platform, itong tatlo, yan, nagkaroon ng outage. So, sa Pilipinas, dami nagpapanik. Dami nagpapanik, no? Ah, uh, lalo-lalo yung mga gising kanina, gising nung ano, nung uh, late na. Late na yan sa inyo eh. Papanik. Ah, kanina tinatanong ko miss ko, ano ang gagawin natin pag wala ng ano, Facebook? Okay? The thing is, Facebook lang ba yung mawawala? Just in case. Diba? Facebook lang ba mawawala? Okay lang siguro kung Facebook lang. No? Kaso baka hindi Facebook lang. Kasi, uh, kung natatandaan nyo, a few weeks ago, nagkaroon ng outage naman yung cellular service dito sa U S. Ang pinaka, syempre affected niyan yung mga multiple na providers, pero ang pinaka tinamaan dyan yung A T and T. And then, usap-usapan na nahack. Nahack yung A T and T, pero syempre hindi nila inaamin. Okay, to the point na na hindi ka nga makatawag ng nine one one. No? Hindi ka makatawag ng nine one one. So, nakita ko yung isang post ng F B friend ko. Puti yun, puti. Sabi niya, ito yun. This is what uh, uh, an apocalypse looks like. Yun nga, no? Kasi pag emergency, paano ka makakatawag? No? Paano ka makatawag ng police? Paano ka makatawag ng emergency, E M S? Oh, kung, yun nga, may problema yung phone. And as of now, Majority cellphones na ang gamit, wala nang gumagamit ng hardline or landline. Diba? So, ano nga gagawin mo pag hindi ka makatawag ng nine one one? Uh, naalala ko lang yung nag-comment, no? Na um, yung S H T F, akala daw niya, yung S H T F, ganun-ganun lang. Then na-realize daw niya, para palang The Purge. No? Yung W R O L, without rule of law. In-explain ko kasi sa last video ko, no? Pag without rule of law, wala nang batas, wala nang batas-batas, no? Pwede nang pumatay, pwede nang magnakaw, pwede nang mang-rape. Diba? Yeah, ulitin ko, no? Kung akala nyo, pagka nagkaroon ng S H T F, magba-brownout lang, mga ganon, no? E, pa, e paano nga pag wala nang ano, wala nang batas-batas? Without rule of law. Diba? So, yung mga marauders or mga gangs na armado, mag-house to house yan, diba? Kukunin nila kung anong gusto nilang kunin sa bahay nyo. Pati buhay nyo, pwede nilang kunin. Wala namang darating na pulis eh. Kasi hindi kayo makakatawag ng pulis, di ba? Pag nag-cellphone outage, pagka nag, ano, yung nga, internet outage, yan, parang ano eh, uh, piniprepare na tayo. Kasi ang, ang reaction ni Elon Musk nung nagkaroon ng cellphone outage, sabi niya, ano to, parang dry run daw to, dry run. And then, coincidentally, one week or two weeks after, nagkaroon naman ng ano, ng outage sa social media. Diba? So, coincidence ba yon? Uh, actually, hindi ako naniniwala sa coincidence eh. I believe that things happen for a reason, happened for a reason. Hindi lang natin alam during this time. Pero, uh, pag nagmo-monitor kayo ng mga kaganapan ngayon sa mundo, hindi maganda ang senyales nito. And uh, pinagpa, pinagpapanalangin natin na hindi matuloy, pero what can we do, no? We can only control what we can. Yung mga bagay na hindi natin makontrol, anong gagawin natin? So, doon papasok yung essence ng, ng prepping. And then, um, last, ano ko dito, slide is, bisitahin uli natin yung, yung page ni The Real Pinay Prepper, no? Kasi meron siya mga inputs dito. No, ayan. Uh, I'm not sure that people are grasping the concept of what happened a few hours ago. So she was re- referring to the social media outage. Sabihin na lang natin, no? Two weeks ago was a test. So I think that was the, the cell phone outage. Today was a bigger test. What happens in two more weeks? Yung susunod daw, no? Ano yung may tetesting nila? Now is the time to prepare your family for life without the internet. Kasi tanungin niyo sarili niyo, ano mangyayari pag wala? Buti kung ano eh, kasi buti kung entertainment lang sa inyo internet. Ang problema, mga kababayan natin, iba buhay na nila. No, nakasubsob na talaga, no, or naka Naka-ingrain na sa everyday life nila yung internet. Ano yan? Example, yung mga ano, mobile banking. Ako, hindi, ko, hindi ako nagmo-mobile banking eh, no? Isa yan sa potential na pwedeng magka-problema, no? Uh, ano pa? Do you have a plan? May plano daw ba kayo? What will your business do? Yan, kung may business kayo, no? Uh, shout out do sa ano, meron tayong truther na ang shout out is crypto. No? Anong gagawin nyo pagka walang internet? Eh di wala na rin yung crypto-crypto. What will your household do? Okay, pag walang internet. Um, in terms of learning, in terms of communication sa mga mahal nyo sa buhay, di ba? Yung may household, yung anak nyo, asawa nyo, di ba? Meron kayong connection through messenger. Yun, kasama yun sa tinamaan kanina, di ba? O, tanungin nyo yung sarili nyo, anong gagawin pag wala internet? Paano nyo makukontak sila? Uh, what will your car do? No? Paano, di ba? Pilipino, gusto palagi mga latest gadget and believe na believe sa mga E Vs. Uh, para sa akin, ano talaga, uh, it's a big no for E Vs. No? Yan yung ano eh, yan yung isa sa mga bagay na, na pwede nilang makontrol remotely. Ano yun? Pag meron kang pinost na hindi maganda or against sa gobyerno, pwede na lang i-shutdown yung E V mo. Diba? Example lang, ano, diba? Pero pwede, diba? Um, how will you get around without a map? Yung mga taong dependent sa Waze at saka sa G P S, paano na? Paano na makaka, ano, makakapag, hindi nga E V yung sasakyan nyo, kaso palagi naman kayo naka-G P S or naka-Waze. And do you have paper maps? Yan, may map. Ako, kasama sa bug out bag ko yung mapa ng Houston, yung location ko eh. Do you have everything you need? Do you have printed medical books? Kasi, uh, isa sa mga nagsasuggest dati, no, sa prep, Pinoy Prepper Group, oy, meron ba tayong online na ano, yung collection ng mga yung mga prepping books or medicinal ano, plants, ganyan, na online. Mahirap yan pagka masyado ka independent sa online. Paano nga pag nag-shutdown yung internet? Okay lang kung mag-shutdown yung power kasi pwede kang mag-generate ng power, 'di ba? Through solar. Ang problema kapag yung internet, so wala nang silbi yan, yung mga online repository na yan, no? And ano pa, do you have printed medical books? Yes, kasi, 'di ba? Sino dito yung ano, mga nagre-research ng sakit nila online? Oy, meron ako na doon, masakit tiyan ko, ganyan. Tignan nga natin sa internet, ano sinasabi, 'di ba? Do you know your local farmer? Okay, kasi, 'di ba, in terms of purchases, na sumusunod na rin yung Pilipinas sa pagpe-purchase online, no? Bumibili na online. So dito, hindi ko alam sa Pilipinas kung uso na rin yung ano, no, yung grocery shopping online na mag-ano ka ng online order tapos i-deliver yung groceries mo sa front door mo.
Ayan, pag masyadong dependent sa internet, oh, isa yan sa sa tatamaan, 'di ba? Uh, we have entered the Joseph era, friends. The, these are the warning signs, and only wisdom will lead you to the next step. God warns those who need to prepare. Are you hearing the happy weekend? Okay. So, guys, no? Marami tayong na, nakuha doon sa sa post niya. As always. And uh, the question is, anong gagawin nyo? 'Di ba? Kasi yung iba akala, yung internet is, ano lang yan, social media, social media, or F B lang. Hindi naman ako nag-F B, hindi ako tatamaan dyan. Well, the thing is, ma- kung talagang internet ang mawawala, 'di ba? Are you ready? Lalo-lalo na kung naka, ano na talaga yung everyday life nyo sa internet. Ano yun? 'Di ba, sino dito yung hindi makalabas, makaalis ng bahay nang wala yung cellphone? Oh. 'Di ba? Yung, oh, that's my life, ganyan. Pag nawala yung cellphone nila, parang gumuho na yung mundo nila. Bakit? Kasi nakakonect online palagi. 'Di ba? So, yung last two weeks ago, yung sa ano, sa cellphone outage, that was a dry run. Ito, dry run na naman. Ano pa kaya? So, makikita nyo rin, no? In essence, makikita nyo yung control. Kayang-kaya talagang, <laughs> sabi nga, may mga memes, no? Kayang-kaya ilagaw tayo ni Mark Z kung gugustuhin niya, no? And, uh, ano pa? Maliban sa, maliban sa nagpo-promote siya ng mga ads, no? Sa, sa wall nyo, parang nag-flex siya ng muscle. Oh, kaya, kaya natin yan to. And, and sorry. And I think uh, tinitingnan nila rin yung magiging reaction ng ano, ng mundo doon sa nangyaring outage kanina. So, let me know what you think. Uh, that um, part of uh, prepping pala yon, no? Huwag kayong maging dependent yan sa mga digital uh, informations. Dapat may hard copy kayo, yung mga libro, mapa. And then kanina nakakuha ko ng magandang tip din sa kaibigan natin na uh, ilista na yung mga contact sa ano, sa address book. Balik tayo sa address book. Baka mamaya biglang ma, ano, mamatay yung mga cellphones natin. Hindi, 'di ba? Hindi natin alam, hindi natin alam. At this point, they ano, they have the technology to do it. 'Di ba? So that's it, guys. Quick video lang regarding sa recent, very recent, a few hours ago na outage ng Meta platforms like uh, Facebook, Messenger, and Instagram. See you next time.